Magandang araw ng linggo po sa inyong lahat. Ito pong video na ito ay linggo ko nakuhanan at matagal na po itong na-save sa aking cellphone. Hindi ko na ipopost dahil sobrang abala ko sa lahat ng mga iba-ibang gawain. Ipopost ko po ito dahil ito po ay aking mga documentation sa aking mga ginagawa. Magsimba muna po tayo at mamaya naman ay bili tayong halaman.
Ayan na. Kunwari lang ha.
Ayan po, no? Bibili na po tayo ng halaman para po doon sa harapan ng bahay ng nanay ko. Kahit po ito ay past na o naganap na, ay gusto kong maibahagi sa inyo ang kwento ng mga halaman doon sa kapaligiran ng bahay ng nanay ko. Kaya naglagay po ako ng mga bulaklak doon at dito ko po sa garden na ito binili ang mga halaman na nandun sa harapan ng bahay ng nanay.
Yellow. Ah, kuha mo na ako. Ah, red. Orange yellow. Kinuha ko kahapon eh. Ito na lang, maganda. Ano may yellow na ako eh. Eh! Ito lang, no?
Sige, ma'am.
Salamat. Thank you. Pwede na naman tayong bulaklak sa aking suki na garden. Yan. Para sa harapan ng bahay ni nanay ko.
At ayan po, no, nakabili na po ako, tapos na, nailagay ko na po sa harapan ng motor. At ayan po ang itsura natin mga kaibigan, ano, mukha tayong naka-tricycle o nakakotse pero nakamotor. At nasira po ang poise ko dito dahil nakapalda ako at cheng! Kaya ayan po, no, maglagay po tayong helmet para naman tayo ay safety o ligtas sa ating biyahe po, ano? Kaya enjoy watching po tayo at enjoy at safety driving po tayo. At ayan na nga po mga kaibigan, nakarating na ako dito sa bahay ng nanay ko at naipakisuyo ko na po sa uncle ko ang pagtatanim ng mga halaman. Sobrang mainit po at sobrang masakit sa balat ang sikat ng araw. Kaya tayo po ay nakabalabal o may belo o may scarf sa ulo para hindi po tayo matamaan ng sikat ng araw. Ayan na po si uncle. Malamig po ang kamay ni uncle. Sabi niya green thumb siya, green thumb.
Yan pong gitna ba?
Kaya ayan po yung mga binili kong halaman. Pinakisuyo ko po sa kanya kahit Sunday.
Baba.
At ayan naman po ang nanay ko, nagre-relax siya.
Ate, doon lagyan ng pagkagdan.
Ayan, tuwan-tuwa siya dahil may halaman na ang harapan ng bahay niya. At kahit paano ay nagiging masaya na ang harapan ng bahay niya.
Ano na kayo nito niya? Ayan.
Masarap, masarap lamang po sa pakiramdam yung pagkatapos mo magsimba ay nakarelax ka, payapa at tahimik at nakikita mo ay garden o hardin at maraming halaman. Sana ay laging mapayapa ang mundo ng tao para mapayapa din ang kaluluwa at puso at isipan. Ayan po, no? Konting silip po sa aking mga halaman sa bulaklak ng aking pamangkin na si John John. Sumalangit nawa ang kanyang kaluluwa at hindi ko po siya nakakalimutan. Lagi-lagi ko siyang naaalala. Kaya pag Sunday po o Linggo pagkatapos magsimba ay umuwi po ako dito para mag-relax at namnamin ang alaala ng aking pamangkin dito sa bahay na aking ibinigay sa kanya o sa bahay na kanyang tinirhan. Lalaban ko po ngayon ang kanyang mga pinaghigaan upang nang sa gayon ay maitupi ko na at maitago ang kanyang mga ginamitan ng mga kumot at mga punda. Wala naman pong ibang gagawa nito kundi ako, kaya at nakalak naman din po ang pinto, walang iba talagang gagawa dahil walang ibang papasok.
Tayo po ay pupunta sa bahay ni pamangkin ko dyan dyan.
Kaya ako lamang po ang talagang pwedeng maglinis sa kwarto na ito. Hindi ko lamang po ito agad nalinis dahil ako po'y nagdalamhati talaga sa pagkawala ng aking pamangkin. Kaya madalang ko po itong pasukin at hindi ko po talaga totally natatapos ang paglilinis dito at pag-aayos. Subalit alam ko sa malawon at madali ay kailangan ko talagang linisin ang kwarto ng aking pamangkin upang ito ay maging mapayapa na silid. Ang paglilinis ko po sa kwartong ito na nag-iisa ay katapat na rin ng pag-iisip ko. Ang pagsundot sa alaala nung nandito ang aking pamangkin. Hindi ko po talaga maalis sa sarili ko na maalala ang lahat. Pero natural lamang po yon. Tao lamang po tayo pag makaramdam ng lungkot, lalo na pag naaalala natin ang lahat ng ating pinagdadaanan o pinagdaanan sa panahon ng mga trahedya o nasa panahon ng mga kalungkutan na ganoon sa loob ng pamilya.
Ipagpaumanhin po ninyo kung nagawa ko ang video nito. Ito po ay documentation na pagbabahagi sa aking mga karanasan. Kaya maraming salamat po sa mga nagtsatsagang manood nito. At pagpaumanhin po ninyo kung hindi po kayo nag-e-enjoy sa video nito. Subalit ito po ay bahagi ng aking buhay. At alam ko po na bawat isa sa atin ay mga may video na dapat i-post o may video na dapat i-save sa puso natin dahil yun ay parte ng alaala ng buhay natin. Maraming salamat po. At bilang pagtatapos, ito nga po at nakipaglaro ako sa mga pusa at bigla ko namang naalala ang aking pamangkin nung nakikipaglaro sa mga pusa. Ay nako, alaala nga naman. Salamat!